Puta na ito.
Ganun pa rin? Try mo reopen yung FiveM.
Reopen ko.
Saan na kaya yun?
Baka pumasok ulit ng Ammunation.
Antayin natin.
Nakakagulat yun. Bigla yung sumulpot dun sa loob eh. Hindi tayo.
Antayin natin, antayin natin.
May baril din eh.
Tako dyan.
Tayo na.
Ayun, ayun, lumabas, lumabas.
May baril, may baril.
Go, go, go.
<laughs>
Idol. Hold up to.
Saan bangko dito?
Hold up to, idol.
Taas kamay.
Hold up. Hold up to, hold up.
Wala, kakagising ko lang bro. Tagal ko nang di nakagising bro. Naghanap ako bangko bro.
Ah, wala, wala, wala kaming pake. Hold up to. Taas kamay.
Wala ko sa'yo bro. Wala akong makuha sa akin bro.
Idol, taas mo na kamay mo, idol.
Sige bro.
Di ko kayo ni
Taas, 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 taas.
Baka gusto mong...
Renegade. Oh, tinaas nga.
Wala akong makukuha sa akin bro. Yan. <laughs> Expired pa yung pagkain men.
Ah, nakawan mo. Ayos ah.
Maawa na kayo sa akin men. O baka gusto nyo na isama nyo na ako.
May pamilya ka ba dito?
Idol, wala, wala. Mahirap ang buhay ngayon, idol. Kailangan namin kahit pagkain man.
Wala men. Wala men.
Kahit pagkain, hold upin ka namin.
May pamilya ka dito?
Wala, wala men.
Solo ka?
Oo, solo.
Ba't ka nagliligaw dito tayo na?
Ha?
Huwag kang gumala sa gabi.
Matagal akong di nakagising men. Matagal akong di nakagising nung ano pa.
Ah, tatapusin ko to, tatapusin ko to.
September pa ata.
Ha?
Nung September pa ako last time nakagising.
Ba't namnesia? Anak ka? Nakumatos ka?
Hindi, nabisi lang. <clears throat> Nabisi lang sa host idol.
Ano, ano?
Bakit may baril sa kamay?
Ay, sorry, sorry.
Baba, baba.
Drop mo, drop mo, drop mo. Drop, drop, drop.
Ah, kapkapin nyo na lang, kapkapin nyo na lang. Paano magiging hold up yan kung ida-drop ko?
Kapkapin mo, kakapin mo, kapkapin mo.
Kapkapin nyo na lang, dol.
Kunin mo na yung gamit niya, kunin yung gamit mo.
Diba?
Ano meron, wala?
Meron, meron, meron.
Tira yung pagkain, oh.
Tuwad.
Sama nyo lang ako, dol. Sama nyo lang ako.
Wag na, wag na. Dito ka lang. Alis, alis, alis.
Sige, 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 sige.
<laughs>
Mamamatay na ako sa gutom, dol. Pagkain na lang, dol, kahit isa.
Tuturo.
Ah, wala kaming pake. Alis, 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 alis.
Pagkain na lang.
Puputukan kita. Alis, alis.
Hmm.
Gago! <laughs>
<laughs>
Nakalak.
Tayo na mo ka.
Tara, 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 tara. Ayaw pumasok. Gago, tangina.
Bunak, bunak na sasakyan mo.